Kagustuhan nilang itawid itong mga ating mga domestic workers na to papunta po ng Kuwait. At nandito po kami, buong puso at tapang din po sumusuporta sa lahat po ng layunin at programa niyo po. Solid po ang lahat ng mga OFW at ang aming mga pamilya na nagdarasal at sumusuporta po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo, Tatay Digong.
Ito this is the press con. I'd like to see to it that either back or front door. I would like to task the Philippine National Police, dito yung ating regional commander, Morente, he has to walk the extra mile. The NBI, Coast Guard, and lalo na yung component sa mga pantalan, but usually it is sa